Madala lang ako sa'yo video. Message. Message, tingnan mo na hindi yung bingo maganda at promise. Hula-hula ka lang. Ah, galing. Hula-hula lang. Galing ah. Ba't ganun? Nawala yung aking ano? <laughs> Nawala yung message sa ano ko, screen. Nawala. <laughs> Hindi ko mabasa. Ha? Ano? Nag-ano ka na? Nag-ano ka na? Sabi ni Langga eh, hula-hula lang daw eh.
Oo, naghula ka lang. Para siyang ano, pero mga games, pero
Ah.
Baba.
Ah, oo. Totoo pala yan? Parang naano ko na yan dati, pero parang hindi ko alam kung paano siya kitain, paano siya sahurin. Parang Parang ginawa ko na yan noon ah. Oo. Pero hindi ko alam na ano. Sige lang ga ha. Anuhan mo ko ng video.
Sino langga mo?
Si ano? Si Fredel. Fredel Ayon. Yung taga Palawan ba yun? Palawan? O Puerto Princesa. Ito ah. Pag nag-refer ka ba ng, halimbawa, nagpadala ka ng video sa akin, tapos yun ang gagamitin ko, may kita ka nun, langga?
Oo, invites.
Oo, invites. No? Kakatuwa si Lolo, oh, yung harang ko kano lang maigsi. Maigsi lang yung bigay niya. Nawala yung message dyan, oh, sa screen ko. Nawala lahat. Linaw, oh. Walang harang, walang nakaano. Pero, yan, kailangan ko may ekstrang cellphone para doon ako nagbabasa. <laughs> Ilang oras na ba ako? 1 hour and 13 minutes. Sabi ko nga, mag-aano ako eh. Yung mag-highlights. Mag-highlights nga ako. Tapos, anong sasabihin ko? Mega mega love shout out everyone. <laughs> Yun lang. Yan, mag-highlights ako ha.